Etong mag-amang ito ay galit daw sa ayuda, sa pagbibigay ng ayuda ng gobyerno ni PBBM. Yan po ang isa sa ikinagagalit nila. Bawal daw ang ayuda para sa kanila, hindi daw kasi sila mahilig magbigay ng ayuda. Katulad ng sinabi ni Sara Duterte na kuno nga ay kabuhayan ang binibigay nila sa mga kababayan <laughs> natin. Ilan na ba yung nabigyan ng kabuhayan? So eto, yung mga galit daw na ito sa ayuda, ngayon naman ay namumudmod ng ayuda. Siguro okay na to dahil lahat naman tuwing Kapaskuhan talagang namumudmod, namimigay ng tulong, namimigay ng ayuda. Ito rin po ay nakagawian din daw ng mga Duterte. Pero yun nga, hindi ito special dahil maraming mga kababayan natin na nakakaangat ang ginagawa ito na namumudmod ng regalo tuwing Kapaskuhan. Walang problema dyan. Kaya lang kasi, huwag kayong magmalinis na yung pagbibigay ng iba ng ayuda at mga tulong, mga regalo tuwing Kapaskuhan ay may ibig sabihin. Dahil etong mga ganitong klaseng pagbibigay nyo rin, sigurado rin na may ibig sabihin. <laughs> May gusto kayong kapalit. Okay? Ang Seste, meron daw kasing information galing sa mga taga Davao. Ito daw, dito kasi sa pamumudmud na ito ng regalo na itong mag-ama, napakahaba daw ng pila, pinapila daw talaga yung mga kababayan nila dyan sa Davao. Walang problema yan. Pero ito yung information. Ano daw ba ang ipinamigay? Okay? Ang ipinamigay daw po ay 150 na gift certificates. Siguro, pang shopping, pamili sa mga grocery store. Ganyan ang mga gift certificates, di ba? At 3 kilong bigas, dalawang sardinas, at dalawang corned beef. Yan po ang ipinamigay. Nakakaloko po ang ginawa daw ni this year kasi last year daw ay mas marami ang ipinamigay. Pero ito kasi yung nakakagulat. Sabi ng mga taga Davao, ang mga pumunta dyan daw sa pila na yan ay hinakot. Karamihan daw ay hinakot. At ang mga naandyan daw karamihan nga ay mga badyaw. O ayun, nagamit ang mga badyaw. Bakit ikamo? Kasi daw, marami sa mga taga Davao na hindi na daw interesadong pumila sa 3 kilong bigas, dalawang sardinas at dalawang corned beef. <laughs> <laughs> Kung natatandaan niyo po, etong mga syudad dyan sa Metro Manila, matindi mag-flex ng mga ipinamimigay ang bawat lungsod. Katulad sa Pasig City, katulad sa Pasay, Makati, pabunggahan daw talaga yung bigay ng mga ayuda, yung mga pamasko ng LGU. So eto, kung eto ang pamasko ng LGU dyan sa Davao, <laughs> or eto ay galing lang talaga sa mga Duterte, talagang hindi pag-iinteresan yan ng mga pangkaraniwang kababayan natin. Nga naman, pipila ka na napakahaba tapos ang makukuha mo dalawang sardinas, dalawang corned beef. Yun lang. Good luck!